Yan mga kaborda. Salang tayo ng malaking design. Tapos, uh, nag-trim ako ng mga nagawa natin. Yan. Trim-trim tayo mga kaborda. So mga kaborda, yung mga nais magpa-embroidery sa atin, rektahin nyo na lang. Rektahin nyo na lang dito sa shop mga kaborda. So ayan oh, yung patches natin, may mga natapos na tayo din yun. Ayan. Bali, may natapos na tayo yon. Hindi natin pinatatagal para matapos agad. Kahit kulang tayo ng operator mga kaborda. Ito, tam tambay yung isa nating machine. Tambay yan mga kaborda. So, tambay. Nasa nasa Samar pang operator dyan mga kaborda. Kaya standby muna yung makina. Pati ito mga kaborda, kaya nag-ooperate tayo dito. Yung doon, tinapos lang natin nung nakaraan yung nakalatag dyan. Tapos, dito na lang ako nag-ooperate. Mga personalized, tapos sample mga kaborda, yan ang ginagawa natin.
Walang imposible sa pusong lumalaban. Kahit mahirap, di mo dapat sukuan. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kapag may sipag, pangarap ay makukuha.
Nililinis lang natin to yung mga excess mga kaborda.
Salamat Panginoon sa biyayang kaloob.
Tulad yan. Ayan.
Dahil sa'yo, di ako natatakot.
Ito, ito. Oh. Ito.
Sa bawat pagsubok, ikaw ang sandigan.
Gupitin lang natin yan. Ayan. Nakikita ba? Oh, ayan.
Lakas at pag-asa, di mo pinabayaan.
Ginuguhit lang natin yan.
Huwag makinig sa mga naninira.
Ganun lang mga kaborda. Yung mga talon-talon,
Patuloy lang, huwag hayaang madala.
Ang sipag at tiyaga ay puhunan sa tagumpay. Lakad lang ng lakad, huwag kang bibitaw.
Hello sir. Opo sir.
Salamat Panginoon sa biyayang kaloob.
Natastas ko na eh. Ah.
Dahil sa'yo, di ako natatakot.
Ah.
Sa bawat pagsubok, ikaw ang sandigan.
Ah, ah,
Lakas at pag-asa, di mo pinabayaan.
ah. Hindi, hindi din maano yun sir.
Kapag tagumpay ay nasa iyong kamay, balikan ang mga taong dumamay.
Oo, hindi yun kailangan tanggal talaga yun. Oo. Okay.
Manatiling mapagkumbaba sa mundo.
Oo. Sige po. Bukas sir, okay na yun. Bukas.
Pag-ibig ang laging isa puso.
Sige po.
Salamat sa iyo, O Panginoon.
So ayan, may tumawag na customer natin mga kaborda. Pinapalo up yung pinagagawa niya. Kasi kinuha kanina yung iba. Ngayon, may ano lang siya, may pina-repair, ibahin yung design. Kaya yung tumawag sa akin kung natastas ko na daw. So ngayon, natastas ko na nga. Eh, gagawin na lang natin yung pinag-usapan namin kanina. Ganun lang mga kaborda. So, oh, tagal yung ginagawa ko. Hindi pa matapos-tapos.
D M T H Embroidery
Basta yung mga nais magpa-embroidery sa atin mga kaborda, punta na lang kayo dito.
Kalidad ang gawa, subok na.
Pag-usapan natin mga ipapagawa nyo.
Walang minimum, kahit isa, isang piraso o madami pa.
Kasi tayo naman ang mag-ano niyan eh. Uh, gagawa ng program ng mga design nyo. Ganon.
D M T H Burday Pulido,
Wala namang ibang gagawa dito sa shop natin kundi ako magle-layout ng mga design.
gawang dekalidad, hindi barbero. Kahit logo o pangalan, uniform, jacket, kahit anong laman.
So, tulad nito. Ayan.
Walang minimum kahit isa.
Personalized to mga kaborda, iba-ibang uh, position nila tapos mga pangalan dito.
D M T H ang sagot dyan. Tara, oh, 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 kahit pang business o pang pampastyle, basta embroidery, kami bahala dyan.
Ayan. So, yun lang mga kaborda.
D M T H Embroidery, kalidad ang gawa, quality. Walang minimum, tara na, isang piraso o madami pa. Polo, cap, jacket o bag, D M T H, walang sablay. Precision style at husay sa bawat tahi, ganda ang tatak.
So, dito ko natatapusin ang video natin. Mukhang mahaba na mga kaborda.
Polo, cap, jacket o bag, D M T H, walang sablay.
So, yan mga kaborda ha, rektahin nyo na lang dito sa shop natin, D M T H Embroidery Service Parañaque.
Precision style at husay. Sa bawat tahi, kita ang tatak.
So, papalo na lang yung ano natin mga kaborda, Facebook.
Walang minimum kahit isa.
Salamat!